What is up again, YouTube? Welcome back na naman po sa isang panibagong video dito sa ating channel. Nandito po muli ang inyong lingkod na si fixiefred. Kung di nyo pa kilala, medyo nakakahingal yun na. And ngayon ay tayo may pupuntahan, tayo magbabike kasi tayo may pipick upin na chainring, bagong chainring yon. Yun ay second hand and sa ating tropa natin pipick upin sa may Lipa. Tapos tayo magbabike din papunta. And magda-drop off din tayo din sa may Rosario Laang ng isa pang order ng pedal. Yan nga pala yung bike natin mga boss. Napaka-pogi and napakalinis. Buhayin muna natin to. Yan. Yan. Napakalinis. At ako'y nakapag-prepare na din eh. Gawa ng para nga mabilis ang paggayak eh ako'y naghanda na din bago mag-video. Bali ito yung pedal na ating ida-drop off. Ito ay Shimano R540 na binenta sa atin ng tropa tapos ibinenta ko lang din. Hindi yan yung aking dating R540. And binayosel ko lang to, itong pedal na to, napakaganda pa ng ikot. And then kinuha ko dyan yung bala, yung blue, nagamit naman natin dito sa sapatos. Bali, pinag-iisipan ko pa din kung magdadala akong bag o yung ano na lang, itong handlebar bag. Kasi lagyan din natin ng mga ilaw. Ito yung mga ilaw. Ito pala yung mga ilaw na itetesting natin. Itong Rock Bros na RHL 600 tsaka itong RHL din na 400 naman. Bali yan na lang yung bag nating dadalhin. Itong handlebar bag kasi mabigat din kung ibubulsa ko are. Eh, yan, lalagyan natin din. Ito yung aso namin. <laughs> Kami lang magkasama kasi. And nakatambay siya dyan sa tricycle. <laughs> Di ka nakatambay dyan. Dito ka. Tara, pasok ka na. Dito, dali. Pasok. Tara. Pasok dito. Dali. Thunder. Bye-bye. Bye-bye. Party. Yeah. <laughs> Diyan ka muna. Bantayan mo muna ang ating house. Nandito na tayo mga boss. Sa may labas ng pamin. Babike lang. Bigat ng pedal. Ilagay ko lang dito sa bulsa ko. Para hindi na ako magdalang bag. Ang bigat. Side pocket lang. Yan yung mga baka. Hindi pa kayo nakakita ng baka. Yan. Ginagawa para sa amin ng mga daan. Wina-widening. Saka nilalagyan ng kanal.
Yan, nagawa na agad dito. Ang bilis nito magawa. Yan ang bike natin. Balik kumuha muna ako ng pambayad sa chainring. <laughs> Baka kasi wala. <laughs> Yan. On the way na tayo mga boss sa drop off point. Din sa may ano. Pare, di nila naman yan. Rosario pa yata yan. Drop off po. Drop off ulit kahit po bukas.
Sige, bukas na to, Sarah.
Aba, salamat po. Mission accomplished na tayo sa drop off. On the way na tayo palipa. Tara. Gamit na pala natin yung ating sapatos na bond. Yan. <laughs> Tayo ngayon ay maglalomi na. At ako'y gutom na. Kaya ako pala hindi pa nakakapag tanghalian. Pero ako naman nag-umagahan. Kaya ako'y medyo gutom eh. Tsaka tayo ngayon maglolomi. Yan. Ating pipiga na yan. Dumating na rin lomi na in-order natin. Ang binili ko lang ay regular. Baka naman na kayo masobrahan sa busog. Eh baka pati hindi ko maubos. Kaya yun, regular na lomi. Bibili lang ako soft drinks at tayo kakain na. Kita na yung tumuusok-usok pa eh. <laughs> Yan o, sarap na rin. Masarap tong kikiam. Sarap to. Alam mo Batanggenyo kapag naka plato kapag nakakain ng lomi. Kain tayo. Panghuli sa diyang titira mo masasarap. Yan. Tsaka bumili din ng coke mismo para masarap ang pagdighal. Kaya ako'y pawisan na eh. <laughs> Hindi pa nakakakalati ng pagbabike. Eh di yun. Ating ubusin muna re. Para tayo sibat na papunta sa ating pagbibilhan ng chain ring. On the way na tayo. Yan, traffic eh. Dini pala yung compart mga boss. Dini. Sa papasok na yon. Minsan eh, dun sila natambay. Mga nakapiksi sa Lipa. Yung grupo nila. Diyan sila nakatambay. Mukhang wala yata ngayon. Ba't mo pala binibenta yan? Nais ko lang.
Amin ko pare. Ay ako'y naka-Mad Max.
Ayaw nga no. Walang hiya. Weird flex eh. Ano yan? Galing kay Harry?
Oo. Oh, may presyo pa oh.
Ah, whole bike mo binili?
Dikit na daw sa loob eh, mga tiga.
Yan. Hindi ako kukuha eh. Mafe-feature pa natin. Mabigatin Vloggers na tayo ngayon eh. Ito yung nag-iisang low. Under low sa Pilipinas. Ang ganda ng rim set nito. Grabe naman, papahid. <laughs> Tsaka ito yung dating kay Harry. Grabe, ang ganda. Nakatago lang oh. Under low. Pogi. Magagawa ka na yan. Baka ibebenta mo, ay siya ka.
Iyo muna, ginagabok eh.
<laughs> Ganda na ito eh. Truck low.
Tama.
Anong kag to?
All City.
Parang katulad na yung Andel. Ito yung truck low setup niya. Ano to? Maldea na custom, meron seat mask din. Napakaganda. Tsaka Hydra na wheelset. Ang ganda oh, pogi. Tapos merong top cap na South Peaks. Eh, South Peaks.
TPCNC yan, stem na yan.
Ala ko eh.
Mukhang Thompson, ano?
Mukhang Thompson. The project pala to, mukhang.
<laughs> TP yan. Tapos, are, FSA, nagtataka ko kay Harry, ba't ka gagastos ng mahal na seat post?
Ganda.
Eh, nakasit mas ka naman.
Ah, FSA yung ganito. Ay, tama, ganito nga hanapin ko. Mas mababa yung ganito.
Carbon yung dulo niyan eh.
Ay, carbon? Ay siya. Ganda na ito. Nakatago. Underlow. Ganda. Itong magandang size. Ang ganda ng pagka-pursue, tas ang ganda pa ng size. Nag-iisa to sa buong Pilipinas. Ganon career, pops tong underlow.
Di ah, meron sa JR.
<laughs> Meron sa JRSP. Pakita mo, pakita mo sa vlog.
Eh.
Eh, pakita mo yung price. <laughs> Hindi pa natatanggal.
Ayan.
Ayan o. <laughs> Ayan, nating bibili na para tayo makauwi na.
Ano kang pasalpak sa'yo?
Para hindi na makabal. Ito yung chain ring mga boss. 50 teeth na the project. Oh, maganda pa. Kukunin na ni Patrick, ni Cags and Lockring, itong kanyang dating frame. Ito yon. Nagpapahinga na kanyang E11. Ito yung unang unang naging fixie niya bago yung low. Tsaka yung truck low. Ganda na ito ah. Magkano? <laughs> Grabe ka naman. Pineflex mo siya oh. Kaya nga, ginagamit yung pre.
Ganda ng stem, ano to?
Uno!
Eh?
<laughs> Oh, unbranded na Uno. Yan, lalagay ko lang din eh.
Yung forma, pre.
Nakaganon ikaw na yung vlogger ngayon eh.
Ganda to. Naka-Vittoria. Vittoria ba to? Ay, Bontrager.
Bontrager.
Pero may reflective din.
Para safe tayo sa taggabi.
Kaya siya may baon na zip tie kasi kriminal yan minsan eh.
Ay, lalagay. <laughs>
Murderer. Ayos din yung B1 ng peace.
Yan, di ko oh, ayos. Matibay. Tsaka hindi naman tatagal kung ano, kung palpak. Eh, baka first owner pa lang, ano na yan. Sabog na yan.
Aragay yung pula mo dati.
Oh, yan yan.
Anong plano mo na diyan?
Pipinturahan ko, may nakita akong repaint na maganda eh.
Ano?
Ikaw custom ko na lang. Naghanap akong color palette din.
Yo.
Para, ano, parang gano'n na.
Parang ganyan. Eh, Ay oo, garni din mismo.
Ganyan, RHL 400 yan.
Oo nga, garni nga din.
Ay na.
Ano bicycle?
Bicycle.
Ginagamit.
Ginagamit talaga yung pre. Eh, mas maganda to, parang bagay sa minimalist look.
Utility bike.
<laughs> Kaya nga.
Forma na na, tang ano.
Papalitan ko na lang ng rim.
Ano?
Hydra din, pero gray. <laughs> 24. Black kasi yan. 10 na 28.
Ay, papares kaya sa gusto mong kulay.
Ay, papares ko na. Papares ko na. Babili ko na lang. Bye, pre. Salamat sa iyong budol.
Forma niya na. Yan ang bike.
Yan. Video na, binidyohan pa. <laughs> Nag-videohan.
Bang, retro.
2 minutes eh. Salamat, pre.
Gimin, ingat, ingat.
Thank you. Thank you. Mamaya na ulit.
Di ka na dumaan ah.
Update mga boss. Bali, wala pala. Nagsiuwian na sila kasi sinarduhan na daw yung simbahan. Yung nag-uwian na. Ito ngayon tayo. <laughs> On the way na pauwi sa Joy. Yan ang ilaw natin na gamit. Yung Rock Bros na RHL 400. Hello YouTube, it's me again and panibagong araw na po ito. And habang pinagmamasdan ko yung ating chainring, itong chainring na yan, and naisip ko na hindi ko pa siya nagagawa ng vid. Kasi tetestingin ko din yung ating the project na yan na 50 teeth na chainring. Yan. Ating ikakabit muna ngayon kasi tayo ay may imi-meet up, tayo may ibebentang parts. Yan. Ikakabit muna natin hang saglit at para ating matesting kung ayos ba o hindi. Yan. Ari pala yung ating binaklas. Na punasan ko na din at nalinis ng konti. Itong ring po 1.1 na 49 teeth. 49 teeth to, 50 teeth yan. And itetesting lang natin. And bala ko sana hindi ko siya ipang daily. Kasi may isa pa akong ano dito. May isa pang chain ring. Yun namang 47 teeth na andel. Yan. Eh di ating itotornilyo na. Talagyan natin chain ring bolts. Titignan natin kung kasya yung kadena. Yan. Sander? And kung makikita nyo ay hindi pa siya masyado nagagamit. Kitang-kita naman sa mga ngipin. And shoutout kay Rai sa pagbenta sa atin itong kanyang chain ring.
Yan, naikabit na natin. Aring chain ring. Tumutunog kasi bottom bracket natin eh. Hindi ko pa nare-repack. Yan tayo maghahanda na at tayo papunta na sa meetup. Di lang naman sa Garcia yung aming meetup at ibebenta ko lang saglit yung kanyang bibilhin. Ito nga pala yung mga ibebenta natin. Itong pair na Continental GP4K. Tapos sasamahan na natin ang dalawang interior. Yan. Itong dalawa ay yung dati nating gulong, Gator Skin, tsaka yung P0, nakatago lang yan. Ito naman yung luma, nilagay ko lang dyan. And ito pa yung isa pang bago na nabili ko nung isang araw. So pinick up ko siya sa may Alabang. Yan, apat yung gulong na pinick up ko nung isang araw sa may Alabang. And ibebenta ko na itong dalawang Continental na GP4K. Ari na pala yung gulong natin na nabili nung isang araw, itong Giant Gavia AC1. Ikinabit ko na kasi yung gilid ng GP4K na 23C ay nagkakaproblema yung ganto. Siguro sa katagalan na ay nagkakaganon sadya. Ito na yung ano, ilalagay lang natin sa plastic tapos tayo magbibihis na para makapunta na tayo. Yan. Ito na pala mga boss yung GP4K na gulong na dalawa. On the way na tayo sa meet up. Meet up namin simbahan ng Padre Garcia. Madyak lang tayo konti. Check muna kung ano. Ganda lang yung tutubi.
Bye. Ito lang.
Ganda ng size niyan eh. Size 50 yata yan.
Daming ano? Daming.
Sobrang ayos pa rin kung hindi mo bibilin, may bibilin pa kasunod. Dito yon, hindi dun sa mas makapal. Mas makapal yung isa niyan eh.
Oo.
Ano?
Kita nga doon sa pic.
Kitang-kita umbok pa. Eh, sobrang dami ko lang na ano, reserba. Hindi mo magagamit, baka ay mabulok doon sa taguan eh. Peperahin ko na lang. Yun yung chain ring, hinahanap ko din eh. Isinusap pa dun sa black. Sabi ko, ipagbenta mo na lang sa akin. Ganda eh, pogi. Ang gaan. Kahit makapal ang pagka-aluminum eh, kagaan eh.
Chris, gusto mo swap sa chain ring?
<laughs> Black, black ako. Mahirap pumanap ng black. Madali lang i-polish. Sabi nga sa akin nung magsasap niyan, swap daw kami. Eh sabi ko, i-polish ko na lang akin. Halos bago pa. <laughs> May tag pa nga yun. Nakuha ko lang na 1.4.
One lang.
Oo. I-check mo din yung ano, int. Kasi bigay lang din yung sa akin ang binila ko.
Okay, star lang din naman to eh.
Ay, extra talaga. Ako yung nagkahirap pagka minsan, biglang sira yung gulong, tapos wala maipalit agad-agad. Ganun lagi ang ginagawa ko eh. Ang gaan. Ang ganda ng yung bike. Ganda ng seat post mo. Pogi na tutubi niya guys. Naka-video pala to, okay lang. Naka-video lang.